Magluluto lang ako ng aming lunch. So, meron tayong nabili na itong batong. Ano bang batong sa Tagalog? Sa batong? No, long beans. Tapos okra. Lalagyan natin, isasahog natin siya sa, or sasahugan natin siya ng karne ng baboy. At while doing that, magchichika din tayo, mga langga. Unahin natin ito. Kwentuhan din tayo, no? So, ito lahat yung ating nabili na string beans. Ay, long beans. Long beans ba nabi, no? Batong be? Or string beans? Sa English ba? Long beans man yata.
Tagalog na.
Lahi man yata ang string beans. Sa Tagalog kay
Kuan. Bahay kubo kahit kung kaya lang.
<laughs> Ano sa Tagalog yung ano? Ah, sitaw pala, mga langga. Sitaw. So, magluluto ako ngayon ng ginisa. Wala, ginisa lang siya na baboy na may kasamang mga gulay. Para siyang pakbet, pero hindi siya totally pakbet dahil kulang-kulang yung mga ingredients natin. So, hindi ko na rin siguro siya lalagyan nung bagoong. Meron naman akong bagoong dito, but kulang din kasi yung mga ingredients, kaya igigisa ko lang siya. Hindi ko siya lalagyan ng bagoong. Wala akong talong. Mahal kasi ng talong ngayon. Grabe, ang mamahal ng mga bilihin ngayon, lalo na't winter. Ganyan naman talaga kasi kapag winter eh, mas lalong nagmamahal yung mga bilihin. So, ito naman yung ating okra. Ganito yung okra ngayon dito. Yan. Tapos meron tayong itong kalabasa. Kailangan natin itong balatan. Matagal na to sa fridge ko, hindi ko nagamit. Gagamitin natin siya lahat. Dahil maliit lang naman ito, kapag natanggalan na natin yan ng balat. Balat at saka itong seeds. At matigas yung balat nito, mga langga. Hindi siya yung linghod. Kaya kailangan ko siyang balatan. Si baby pala ay andun kasama ni Mike nanonood ng ano, Miss Rachel. Favorite show ni baby. Merong mga oras sa isang araw na pinapanood. Ina-allow naman siya na manood ng favorite show niya na Miss Rachel. Nakakatulong naman talaga yung Miss Rachel actually sa development ni baby. Depende na lang sa inyo if you believe na Hindi na nakakasira yun sa bata. Yung may screen time. Sa akin naman, hindi ako ganun ka-stricto. <clears throat> Binibigyan ko siya ng screen time. As long as yung pinapanood niya ay katulad ng Miss Rachel, na meron siyang makukuhang learnings. Ang nakakaganda din kasi kay baby, hindi naman siya yung tipo ng bata na kapag walang screen time, kapag hindi niya napapanood si Miss Rachel, eh nagagalit. So she's fine kahit na walang Miss Rachel, as long as may ka-play siya. So, meron naman siya mga laruan. Yun, nilalaro niya. Pero mas gusto niya yung may kalaro siya. Isa rin kasi sa advantage kapag ka pinapapanood niyo yung bata, yung anak niyo sa Miss Rachel or sa kung ano mang gusto niya panoorin. Sa sitwasyon ko, gusto ni baby yung Miss Rachel, is kapag ka gano'n, nakakagalaw ako dito sa bahay, lalo na kapag ako lang mag-isa, pag nasa work si Mike. <clears throat> So, ayun, nakakagalaw ako dito, naiiwan ko siya for a while, while nagluluto, ganun. Pero, I guess, hindi siya applicable sa lahat ng sitwasyon kasi magkaiba-iba yung bata eh. So, ito lang yung dahon natin sa fridge, kaya ito lang yung gagamitin natin. Tapos, kuha tayo ng madaming garlic. I love garlic. May mga nagko-comment dun sa isang video ko na nagluto ako na sobrang daming garlic ng ginamit ko. Sabi niya, naku, ang daming garlic. <laughs> Pero paborito ko kasi yung garlic, mga langga. Sobrang gustong-gusto ko yung flavor nito kaya mas madami, mas masarap.
Hadlok kag kuan burubi.
<laughs> Wakwak.
Wakwak. Oh, na mo wakwak diri.
<laughs> Alam nyo, ngayon na winter season dito sa New Zealand, napakatagal mag-clear tuwing umaga. So pagkagising na pagkagising namin, palagi na lang, every morning na lang na nagfa-fog sa labas at sobrang lamig. Kaya hindi kami makapasyal-pasyal sa labas, hindi kami makapag-walking dahil napakalamig, mga langga, hindi siya kaya. Tsaka, hindi clear yung daan kasi sobrang foggy niya. Ganyan yung mga nai-experience namin nung nagtatrabaho pa kami ni Mike sa farm. <clears throat> May mga araw na zero visibility talaga siya. Napakahirap magtrabaho. Meron palang nagtanong sa video ko, yung pinost ko si baby. Sabi niya sa isang video na, ano daw ba ang magiging language ni baby? Kami ni Mike, kinakausap namin si baby, more on Bisaya, kasi Bisaya kami, no? So more on Bisaya, pero may mga panahon talaga na nakakausap namin siya in English, ganun, kasi may mga words naman na hindi namin natatranslate agad-agad in Bisaya.
Pero majority ng ginagamit naming lingwahe is Bisaya. Tinuturuan namin siya para, alam niyo yun, she can speak our language ba? Kumbaga. Mga bata, kapag nagsimula na silang mag-aral dito sa New Zealand, nako, napakabilis lang mga langga. Napakabilis lang nilang matutong mag-English. Katulad na lang nung kaibigan namin, may mga anak siya na kararating lang dito. Tapos, one week pa lang, nako, fluent nang mag-English. Yun na yung ginagamit niyang lingwahe. 'Diba? So, mas mabuti na yung marunong yung anak natin na magsalita ng sarili nating lingwahe para di mabaligya, para hindi mabenta. So, ako ay magluluto na kasi ito na, handa na natin, na mise en place na natin yung ating mga ingredients na gagamitin. Lalagyan ko lang ng mantika itong ating kawali na gagamitin. Nung nakaraan, nag-post ako ng video kung saan sinabi ko dito, sinabi ko sa inyo na wala na kami sa farm, hindi na kami dairy farmer dahil umalis na nga kami sa farm. At napakaraming mga tanong doon kung ano na daw yung trabaho ni Mike, ano na yung ginagawa namin dito, ano na daw yung pinagkakakitaan namin dito sa New Zealand. So, wala na kami ni Mike sa farm simula pa nung half ng month ng May. So, hindi na nagtatrabaho si Mike sa farm simula May 13. Pero umalis kami sa bahay na pinagtirhan namin dun sa farm nung end of May na. So, mga beginning of June, dito na kami lumipat sa tinitirhan namin ngayon. Teka, gigisa ko lang ito. So, hanggang May 13 lang yung trabaho ni Mike sa farm dahil merong mga public holidays, mga annual leave na hindi niya nakuha. Kaya naman, the rest ng month, binigay na yon sa kanya ng amo namin. Kaya wala na siya, hindi na siya nagtatrabaho noon. Kaya pasyal lang pasyal na lang kami nung mga end of May. Pero yun ay paid. So meron sinasahod si Mike noon. At meron din ako natanggap dahil merong binayaran yung amo namin sa holiday pay ko. Kasi employed pa rin naman ako doon. Technically, employed pa rin ako kahit na naka-maternity leave ako. Kami ni Mike ay permanent resident dito sa New Zealand. So, pwede kami magtrabaho kahit na saan as long as ma-hire kami at qualified kami. So, ang trabaho po ni Mike ngayon ay nasa mill po siya. Yung mill po ay yung gumagawa ng mga plywood, gano'n, yung nagpo-process ng kahoy dito sa New Zealand. Pero yan pong trabaho na yan is ano lang siya, temporary, full-time. So full-time pa rin siya, nagtatrabaho siya for 12 hours a day, pero temporary lang siya. Bakit siya temporary? Kasi, so kami kasing tatlo ni Mike at nung anak namin ay uuwi sa Pilipinas para i-celebrate yung birthday ng anak namin doon at magpapabunyag din kami. Kaya naman temporary lang muna yung kinuha ni Mike na work Kasi magsistay kami ni Mike for a couple of months sa Philippines. Ako naman, dahil full-time ako kay baby, hindi ako pwedeng magtrabaho as full-time employee. May nag-hire sa akin as a calf rearer for a month sa isang farm, dun sa farm ng kaibigan ng amo namin. Pero dahil kaunti pa nga lang yung guya ngayon, hindi pa ako nagsimula sa work. So, maybe mga middle of this month, magsisimula na ako sa trabaho. At isasama ko si baby sa work. So, yun yung gagawin ko before kami makapagbiyahe pa pauwi ng Pilipinas. So, magbabakasyon kami sa Pilipinas at sobrang excited namin, mga langga, dahil ito yung first time na makakauwi kami ng medyo matagal-tagal at first time na makauwi kami na during calving season dito sa New Zealand. Dahil nung nagtatrabaho pa kami sa farm, hindi kami makauwi ng Pilipinas during mga June up until December kasi sobrang busy ng farm during that time. Kaya ngayon, excited kaming umuwi at yung bahay namin na nirerentahan dito, this is going to be just a temporary house for a couple of months lang dahil nga uuwi kami ng Pilipinas. So itong bahay na ito, nirentahan lang namin for a couple of months. At yung mga ibang mga gamit dito ay hindi po sa amin dahil para siyang Airbnb itong bahay. So yung mga gamit namin ni Mike, nilagay namin siya sa storage. So nagbayad kami ng storage para doon namin stock up yung aming mga malalaking mga gamit. And then, before kami umuwi, yung iba naming mga kagamitan dito, ilalagay din namin sa storage. Tapos, yung pala mga nagtatanong sa akin kung nasa na ba daw yung pusa namin ni Mike na si Missy Mo. Kasama pa rin namin si Missy Mo, andito pa rin. So, ilalagay namin si Missy Mo sa isang cat hotel. Meron kasing ganyan dito, yung cat hotel, mga animal hotel. So, ilalagay namin si Missy Mo doon until makabalik kami dito sa New Zealand. May nag-comment pala doon sa video ko. Sabi niya na paano na lang yung lifestyle namin ngayong hindi na kami sa farm nagtatrabaho at magkano na lang yung sinasahod. Hindi ko naman ikakaila na mas malaki talaga yung sinasahod namin ni Mike sa farm, considering na farm manager yung position. So malaki talaga yung sinasahod. And ngayon na temporary work ng yung trabaho ni Mike sa mill, malaki-laki din naman yung kinikita niya, but hindi ganun kalaki na katulad ng kinikita niya sa farm. But lahat naman kasi ito na plano na namin eh. So we already paid na this house, yung accommodation na ito, binayaran na namin siya sa whole duration ng stay namin dito. Tapos, yun na nga, naka-store sa storage yung mga gamit namin. Tapos, meron na kami mga plane tickets and stuff, ganon. So, lahat planado na siya. So, yun. Yun yung aming mga ganap ngayon, mga langga. Mas nagkakaroon kami ng time with our family dahil wala na kami sa farm. So, we are planning our future one step at a time. While nag-aantay tayo sa niluluto natin, buksan natin itong fortune cookie.
Meron ako nabili din na fortune cookie kasi sa Asian Sari Sari Store. Ang sarap ng cookie nila. Gustong gusto ko. Kaya binibili ko to. $1 for 3 pieces. At ito yung ating fortune. Basahin natin yung fortune natin. Sabi dito, enrich your life today. Yesterday is history. Tomorrow is mystery. Tama. Tama yan. Tamang-tama. Kagaya nga ng sabi nito, no? Tomorrow is a mystery. Kaya kung ano man yung mga iniisip ninyo ngayon, katulad na lang sa amin, kasi nag-wonder kami noon kung aalis ba kami sa farm, ano nang magiging future namin. So, yung mga ganun na mga pagdadalawang isip, kumbaga, kung hindi mo susubukan yung isang bagay, hindi mo malalaman kung ano yung magiging outcome. So, mas mabuti na subukan mo kaysa sa pagsisihan mo. Diba? So, ito, malapit nang maluto yung niluluto ko, mga langga. Look at this. Naku, sobrang sarap ng tingnan. Ayan yung mga gulay natin. Gustong-gusto namin na maraming gulay, kaya, ayan. Kami lang dalawa ni Mike ang kakain nito. <laughs> Pero may mga extra pa naman. So, tinitira namin yung extra for breakfast in the morning. Yummers! Kain!